Magandang araw sa ating lahat mga ka-idol. For today's video kami ay magtatanim ngayon ng mais mga ka-idol. Nandito kami ngayon sa Sigat two mga ka-idol. O, nandun yung tatay ko mga ka-idol, nag-aararo na para pagtaniman ng mais mga ka-idol. Ako naman ay mag Ako naman ang tagatanim at siya naman ang taga-araro mga ka-idol. So paano mga ka-idol, samahan nyo kami. So ito na mga ka-idol, ayan na yung natapos namin. Di pa kami tapos, nandun pa mga ka-idol. Oh. Marami pa kaming tataniman mga ka-idol. Medyo malawak pa ng konti mga ka-idol. <laughs> Ito pa lang yung natapos namin, ayan pa lang. Yan pa lang oh. Pero dito hindi pa. Yan hindi pa. Ituloy pa namin taniman mga ka-idol. So ito mga ka-idol, malapit na kami matapos. So yan na lang, konti na lang mga ka-idol. Malawak na yung natapos namin. Oh, ayan oh. Nandun na yan oh. Medyo maliit lang kasi yung ano, yung tinaniman namin mga ka-idol. Kaya yung iba pagka ano, iyab pito nalasang ta mariga, marado, matagka. <laughs> So ito mga ka-idol, kami ay patapos na. Oh, ito na mga ka-idol. Last na lang to mga ka-idol. Ito na kami sa pinakadulo. <laughs> Tapos din mga ka-idol. Tapos na din kami magtanim. Maliit lang yung tinaniman namin mga ka-idol. Yo ikagidang orto makapia lamang iga ikwa meye tagang kanu mapaling kamana i. Ikwa pangapan tumakang mga idol. Puno lang na patuloy na moriga. Mulala mulala pa magalo la pa Diyos no ega mapaling ka pa di ega man pa makapyang. Binila bini tunag la tunag galo la pa yapo nitang o we pa siyama o kabulo mabini mga ka-idol. Te kami ta sigat to mga ka-idol ng mangi. Ame na nga na, na traktor ta, ame na nga angayang na traktor. Nahirapan yung traktor pumunta rito kaya hindi na naararo ng traktor. Kaya maraming damo. Isprayan na lang yan mga ka-idol pagkatapos namin mag ano, tanim ng mais. So ayun na nga mga ka-idol, tapos na naman kami magtanim ng mais dito sa Sigat two mga ka-idol. Di man gaano kalakihan yung tinaniman namin. Eh makapia lamang ka pa mga ka-idol, eh gamiyat tagkanto ka to to no mapaling ka pa, eh gamiyat tagkanto para makang mga ka-idol. Ganun lang ang buhay mga ka-idol, sipag tiyaga lang oh. So paano mga ka-idol, hanggang dito na lang muna. Thank you sa inyong lahat mga ka-idol at mag-ingat kayo palagi. God bless mga ka-idol. Thank you.